Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Mamasko po. Mamasko po. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
Saka sila.
Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin.
May dalang gulok.
Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Namamasko ho.
Tawa. Naiyak si.
Namamasko ho.
Wala ka eh.
Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.